Yan po mga kamason, good morning. Welcome back po muli sa ating YouTube channel. Ayan, bali gagawa po tayo ng ano ngayon, panghihaw. Bali, ayan, bali gagawin po muna natin yan. Ayan, bali yan po muna yung tutorial natin na panghihaw. Ayan, bali nakatapos na tayo ng ano, ng banawe na flashing to flashing at saka gutter to gutter na inner type. Ayan mga kamason, samahan niyo po muna ako. Let's go! Bali yan mga kamason, gagawa po muna tayo ng ano ngayon, ng ihawan. Ayan. Bali, na-marking na rin po natin sa grinder. Ayan, bali tutupian na lang po natin yan. Ayan mga kamason, bali yung lapad nito thirty by sixty ang kalalabasan nito mga kamason. Bali yan mga kamason, babaluktot po muna natin to. Bali mano-mano lang po natin tupiin. Ayan, samahan niyo po muna ako mga kamason. Bali yan mga kamason, na itupi na po natin tong mga ano na to. Bali ayusin na lang po natin ng konti. Bali mano-mano po natin binender yan. Bali grinder po muna natin. Pinadaanan natin ng grinder. Tapos pinukpok lang po natin. Ayan, katulad nito mga kamason. Hindi na po natin <laughs> kailangan mag ano, magpa-bent. Dahil ano lang po naman yan. Bali ihawan ng ano ni ano. Bali gagawa po muna tayo ng panghihaw. Ayan.
Mga kamason, bali kinat na po natin dito para mas lalong mabent itong sa sulok natin. Tapos ito palang taas nito mga kamason nasa six inches para hindi kaagad ma maluto yung ano, o masunog. Bali yan mga kamason, anay na lang po natin yan. I-rivets na lang po natin. Bali ayusin natin ng konti para ma anong ma mabuti, ma ma-event. Yan, bali mano-mano lang po natin binent yan. Yan, bali hindi na po natin pinabent sa ano, sa machine o sa mismong bendera ng ano. Yan, shout out po sa mga ano, R T R bender. Yan, shout out po kay Simon, Boss Simon, ayan. Tsaka kay Boss Ronald. Tsaka sa anak niya mga kamason. Bali yan mga kamason, uh, ayos na rin natin sa pagka-bent niya. Bali re-rivets na lang po natin yan mga kamason. Bali mas maganda po sana kung welding, pero re-rivets na lang po muna natin mga kamason. Dahil wala po muna tayong ano, wala po tayong gamit ngayon dito. Nasa, nasa trabaho natin. Bali mayan tayo dito. May barena yan. Bali, subukan natin sa barena. Bali, re-rivets na lang po muna natin. Yan o. Bali, itong lapad niya mga kamason nasa thirty centimeter. Tapos yung haba niya nasa sixty centimeter. Ayan. Bali, re-rivets po muna natin mga kamason. Oh. Eh, samahan niyo po muna akong mag, ano, mag-rivets.
Mga kamason, na i-rivets na po natin dito sa kabila. Bali, ito po yung kalalabasan niya sa loob. Ayan. Bali, tatlong rivets lang po muna yan mga kamason. Bali, lagyan pa po natin doon sa kabila. Rivets din natin. Bali yan mga kamason, natapos na natin na i-rivets. Bali, sample lang po muna to mga kamason. Pwedeng may slide ang ano natin. Pwede rin pong ganito. Pero maghahanap po tayo ng ano, ng screen na pang ano. Dahil malat, maliit lang po ito mga kamason. Pwede. Ano, mas maganda po sana kung ganyan. Tapos naka ano na lang po yung ayan mga kamason. Bali, nakatapos na naman po tayo ng ano, ng tutorial. Ayan. Ayan mga kamason, bali nakatapos na naman tayo ng ano, ng munting, munting vlog natin mga kamason. Bali, ayan, bali nakita nyo po kung paano mag-bend ng mano-mano. Ayan. Ayan mga kamason, bali hanggang dito na po muna tong vlog for today natin. Bali, kita-kita po tayo sa next video ko mga kamason. Maraming po salamat.